Ay, palaro. Anong nilalaro nyo? An- anong tawag dyan?
Box po. Box po.
Uma, ah, asan yung mga magulang nyo?
Diyan na. Sino?
Andyan po sa Hindi pa po.
Gusto niyo, kumain na kayo? Kilala nyo ako? Hindi. <laughs> Kapitbahay nyo lang ako. Ako si Ate Rose David. Kumain na kayo? Nag-Jollibee ako. Halika rito.
Hmm, ayan, mabilis mo.
Ito.
Pinasakyan kanya.
Ito, mineral water. Ito sa'yo. Ano muna ang pangalan mo?
Thank you po. Hana po.
Hana, anong pangalan ko?
Ate Rose David.
Oh, galing niya. Five, five, five. Okay, saglit. Ah, anong pangalan ko ulit?
Thank you po. Rose David.
Anong pangalan mo?
Cristalina Amor.
Cristalina? Ganda naman ang pangalan mo, no? Mm-hmm. Ay, ikaw, anong pangalan mo?
Gael po.
Ha?
Gael.
Gael? O ano sino ako? Ros David.
Rose. Rose David.
Oo, kapitbahay kita. Diyan ako nakatira sa ano, yung green na bubong. Anong pangalan mo?
Eliza Jamie po.
Eliza?
Jamie.
Laney. Sino ako?
Pangalan ko ah.
Ate Rose David.
Okay, ulit.
Ate Rose David.
O, matatandaan niyo na yan ako.
Opo.
Yung kapitbahay niyo doon, yung, yung green yung bubong ko. Oh, tapos ayan na, kain kayo ha.
Thank
Wala na. You're welcome.
Thank you po.
Bye-bye.